Hindi ba kayo nag ano na, o dapat homicide lang yan, huwag murder? Didn't you argue with it?
No, sir.
Ha?
Number one, huwag kayo masyadong playboy. Ha? Doon sa kaso ng uh, Camilon case. Dahil pag kayo playboy, patong-patong ang problema. Hindi lang kayo magka-problema sa asawa nyo, sa pamilya nyo, sa mga anak nyo. Problema rin doon sa babae na kalaguyo ninyo.
Magandang araw mga bay. Muli, ito po si Ebalita Bay.
Mm?
Meron na naman dito tayo pag-uusapan. Pero bagong lahat, binabati ko muna kayo ng magandang araw kahit saan sulok man kayo ng mundo. Tayo po ay laging mag-iingat sa ating mga ginagawa, sinasabi, para hindi po tayo napapahamak at higit sa lahat, wala po tayong kaaway.
Mm?
Humihiling po ako na o nakikiusap po tayo na bago natin umpisahan to, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, i-click mo na yan ng notification bell, uh, subscribe ka na, tapos i-click ang notification bell para palagi tayong updated sa bawat live natin at saka video. Medyo ang live natin mga bay, wala pa tayong permanenteng oras dahil kailangan pa natin maghanap buhay dahil ang channel naman na to hindi pa monetize, kaya alam nyo na, may mga pamilya tayo, may mga anak na dapat unahin kaysa sa mga ganitong mga, hindi na ko naman minamali ito, pero para sa akin, sa pananaw ko, pamilya muna bago anything else.
Mm?
O, English yun ha.
Mm?
Ito ang pag-uusapan natin. Itong hearing sa Senado, dahil itong mga itong ginagawa ng mga pulis na to, ang dami na rin nakakalata, pati mga senador nakakalata na sa kanilang mga ginagawa. Lalo na ito si Senador Jinggoy Estrada. Talagang ang dami niyang tinanong dito sa mga pulis na to. Kasi mali-mali na talaga ang ginagawa. Tinanong siya kung nag-aaral ba ng batas, kung criminology ka na ba, ah, kung criminology, criminology ka ba talaga. Kasi, kaya niya natanong siguro ito ni Jinggoy, Senador Jinggoy Estrada. Siguro dahil napapansin niya na mali-mali na yung mga kinikilos ng ibang kapulisan natin. Hindi naman lahat. Marami tayong mga pulis dyan na mababait talaga. Pero itong mga nandito na nakasalang sa loob ng Senado, Talagang dapat talaga matuto talaga sila ng gusto pag nasa loob. Ito, umpisa natin. Panoorin natin itong hearing sa Senado.
Diferensya ng attempted homicide saka frustrated homicide. Kung tinamaan si Umpad at nabuhay, frustrated.
Ah, Your Honor, uh, can I uh, request the uh, inve- investigators on case to answer the question?
Frustrated murder. Sige nga. Sige, investigador.
Sir, based on investigation, sir, uh, we filed the homicide, sir, on doon, sir, sa deceased, sa victim, sir. While uh, attempted homicide, sir, dito, sir, sa hindi po, sir, tinamaan na biktima, sir.
Kasi hindi tinamaan kaya attempted.
Yes, sir. Yes, sir.
Teka,
But all the actions uh, necessary to commit the crime, nakaputok lang ng baril. Pero hindi lang tinamaan.
bakit
Uh, hindi, hindi pala yung frustrated. Attempted lang yun.
Yes, sir.
bakit homicide lang? Bakit hindi antimano murder ang kinaso nyo?
Uh, based on investigation,
It took the provincial, uh, the prosecutor's office to upgrade the crime.
Your Honor, uh, based on investigation, the following, sir, uh, qualifying circumstances are absent, sir. Like, for example, sir, the
What are the qualifying uh, uh, circumstances circumstances that that were absent?
Sir, uh, uh, the following cir- circumstances are uh, pre-evident pre- premeditation, sir. The uh, treachery, treachery are absent also, sir. Uh, that the uh, crime was uh, committed
Alam nyo mga bay, ito si Senador Jinggoy, stop muna natin ng konti. May experience na ito nung panahon kasi ni panahon ni P R R D, parang ginipit sila ng mga pulis. Ah, hindi, yun ang pagkakaalam ko doon sa San Juan, kahit namimigay lang ng kahit namimigay lang sila ng mga pagkain sa kanilang mga mamamayan sa San Juan. Talagang pinapa-stop sila. May meron nag-uutos sa mga pulis na ipa-stop itong mga ginagawa ni Jinggoy Estrada. Kaya siguro hindi pangit naman kung sabihin natin na gumaganti dahil nagiging patas naman dito si ano, patas na patas dito si Senador Jinggoy. At saka ito pa, hindi lang ang mga Estrada ang ginipit sa panahon ni Duterte dati. Oh, sa pagkakaalam ko, ah, hindi lang sila ang ginipit ng mga pulis. Itong mga Tulfo Brothers din, ginipit din yan sa panahon ni Digong. Sa ang Chief P N P, sa pagkakatanda ko yata, nung Chief P N P si Albayalde, ginipit yung mga Tulfo. Tinanggalan ng mga bodyguard, tapos tinanggalan ng mga armas.
Yan yung nangyari doon. Yun yung ginawa sa kanila dati. Sa panahon ni Digong yan, ha? Yun lang, uh, ituloy natin ang panunod natin.
Uh, due to spur of uh, the moment, sir.
Anong section niya sa Revised Penal Code?
Article two forty-eight of the Revised Penal Code, sir.
Article? Can I have the Article two forty-eight? Nag-aral ka ba ng batas, ano?
Uh, two forty-nine, sir, rather, sir.
Nag-aral ka ng batas?
Uh, no, sir.
Ha?
Uh, experience lang, sir, sa investigation, sir.
Criminology.
Yes, sir.
Ah, graduate ka sa criminology?
Yes, sir.
Alright. Sandali lang, babasahin ko lang yung batas.
two forty-nine, sir, rather, sir, the homicide, sir.
Okay, uh, bakit sa tingin mo homicide? Homicide lang yung final yung kaso. Bakit sa tingin mo in-upgrade ng uh, prosecutor's office to the crime of murder? Kung talagang if you were really if you are really going to stick with what you investigated, na homicide lang dapat.
Your Honor, um, uh, hindi po namin ma-question yung, uh, uh, yung wisdom po ng uh, prosecutor's officer.
Hindi ba kayo nag-ano na o dapat homicide lang yan, huwag murder? Didn't you argue with it?
Sir, no, sir.
Ha?
Hindi na sila nag-argue dahil galit sila sa kasamahan nila eh. Lasing tapos namaril.
Hindi kasi ang, ang homicide may bail yan eh.
Kaya, hindi na nag-argue ha?
Ang homicide, bailable yan eh.
Available, oh.
Ang murder walang bail eh. So anyway, of course, uh, uh, mas uh, mas mag-agree ako ron sa uh, desisyon ng uh, prosecutor's office, the fiscal's office, ni-upgrade yung uh, yung kaso from homicide to murder. Dahil murder, eh, wala talagang uh, piyansa at mabubulok talaga sa kulungan niya. But anyway, at any rate, uh, uh, pwede naman siyang mag-exhaust ng kanyang mga legal remedies. But I am very happy to note that uh, this uh, policeman concerned has already been dismissed. And I admire you for your prompt action with uh, regard to this uh, case, this uh, murder case uh, against our, uh, parang mistaken identity to, da? O hindi siguro mistaken identity yan. Kasi
Hindi, mi, mi, mis, kan, hindi rin misfire. Um, collateral damage.
mm-hmm.
Dahil uh, ang binabaril niya, ito. Tapos ang tinamaan yung kapatid na lumabas galing sa bahay. So, lasing nga. Hindi nga tinamaan ang target. Yung tinamaan yung uh,
At sana naman pinapanalangin naman natin na This must also serve as a stern warning to all policemen concerned. Hindi lamang yung mga tiga Rizal, at sa buong Pilipinas, sa buong bansa natin na paglalabas kayo, kahit off-duty kayo, at meron, meron kayong dalang armas, eh huwag na sana kayong uminom. Kung dalhin nyo, ilagay nyo sa sa tiyan nyo yung alak, huwag nyo ilalagay sa utak. Dahil pag, pag uh, lasing yung isang tao, hindi mo na malaman ang, ang uh, utak niyan eh. <coughs> Uh, lahat naman kayo umiinom. Pare barako naman kayo. Sana naman, ang pakiusap lang namin sa inyo, pag off-duty kayo, eh, doon na lang kayo sa bahay uminom. Huwag na kayo lumabas at uh, may dala-dala pa kayong mga armas. At syempre matatakot yung mga tao sa inyo eh. Eh mababa na nga ang rating ng uh, P N P. So paano niyo maibabalik yung kumpiyansa ng taong bayan sa sa uh, organization ng Philippine National Police? Di ba? Yun lang isipin ninyo. Dahil alam mo, hindi ko nilalahat yung mga pulis. Pero there, meron din mga pulis na talagang mga loko eh. Hindi ko nilalahat. At marami rin mga pulis na matitino. Naging mayor din ako. Alam ko, hawak, hawak din natin yung mga pulis nung, nung mayor ako ng San Juan. Meron mga siraulo, meron din mga matitino. Sana you have to police your own ranks. Yun lang po, Mister Chair.
Thank you, Senator Jinggoy, uh, for that advice.
Uh, uh, Mister Chair, nakalimutan ko lang tanungin kay John Ace.
Yes, uh,
John Ace, yung si Sabilio ba ilang beses nagpaputok?
Hindi ko po nabilang nung pinagbabaril niya ako. Pero yung nakita ko po sa C C T V, apat na beses po.
Apat na beses nagpaputok. Ilan yung tama ng kapatid mo?
Apo. Isa lang po.
Isa lang that proved to be fatal.
Apo.
Saan ang tama?
Sa Sikmura po.
Dead on the spot.
Hindi naman po. Naitakbo pa sa ospital eh.
Buhay pa.
Opo.
So, how many hours bago siya nag-expire?
Mga three hours din po. Kasi tinakbo pa po dito sa Quezon City, sa S A B.
At,
Kaso naubusan po ng oxygen yung ambulance.
ah, ah, malayo.
Kaya po na, ano, meron po.
Wala kayo hospital sa Rodriguez? Oh.
Kaso wala pong ano, gamit yung doktor.
Facilities.
Opo.
Ano, health center lang?
Hindi po. Public. Public yun, di ba? Kasi hindi, kulang po sa gamit yung doktor eh.
So, ang pinakamalapit, saan hospital niyo dinala?
Sa Ynares po.
Ynares?
Sa ano din, di ba? Sa Ynares po.
Oh, Rizal pa rin yun.
Opo. Tapos nilipat po sa
So, how many minutes mula sa bahay ninyo?
mga thirty minutes po.
Walang traffic dahil madaling araw.
Opo.
Pero hindi rin nakayanan, namatay ka agad. Dahil sa tagal.
Tumagal po. Tumagal pa po doon sa ano, sa Ynares ng mahigit isang oras pa po nag-antay doon kasi hinold po eh.
Isang oras pa kayo nag-antay sa ospital?
Opo. Opo.
Eh, yung pasyente, eh, matter of life and death.
Naghihingalo na po.
Ba- ba't nagkaganon?
Pinahold po ng hospital kasi.
Kaya, kaya nga ako nagtaka, kung isang bala lang na in M M pa, dito sa tiyan tumama, kung walang major organ na tinamaan, no? Kung intestine lang, malaking chance na mabuhay pa eh.
Opo.
Tsaka bata pa.
Opo.
Na, na, na-autopsy ba ito?
Malakas pa, malakas pa mag-survive yung bata.
Na-autopsy? Hindi. Na-autopsy?
Na-autopsy po.
Saan ang tama? Sino, uh, sino kakasagot?
That time, sir, ano, ah, medyo malapit lang ako sa tiyan.
Malapit sa heart?
Sa,
Sa atay? Saan?
sa tiyan po.
Oo nga, sa tiyan. O, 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 ano yung vital organ na tinamaan that proved to be fatal?
Yung result.
Ah, Ba- baka,
Sir.
Sir, Your Honor.
baka, baka mag-extend yung investigation natin from P N P to D O H na naman, ha? Papunta tayo sa hospital ito, bakit namatay yung bata?
Sir, it, sir, uh, Your Honor, uh, I'm Doctor Carpio.
Ha? Yes, go ahead.
It was brought to the N B I for autopsy.
N B I?
I- Doktor ko kaya, doktor?
Yes, sir.
Ah, okay. Medical legal?
Yes, sir.
Abogado rin kayo, hindi?
Di naman po, sir.
Ah, hindi ka medical legal.
Sir, actually, the police invest- investigator in case, sir, wala pong uh, summary of death nung protocol ng N B I. But the N B I just uh, conclude that it is a gunshot wound to the chest.
Chest?
Mm.
Hindi pala tiyan, chest pala.
Yes, sir. Uh,
Ay, mga, imbis bumilib na sana ako sa mga investigador ng, uh, ng, uh, kung ito, Montalban ngayon.
the, fi-
<clears throat>
the findings of the N B I by John Allen Alcantara, sir, from the N B I is gunshot wound to the chest po, sir.
Chest pala.
Nag-protrude ba? Yung bala? Tumagos?
Your Honor, hindi po naka-indicate kasi death certificate lang po yon. Wala pong autopsy report.
Where is the autopsy report? Yeah, that can be used sa ano, sa prote- proceeding sa korte. You don't have a copy of the autopsy report?
You're raising your hand, uh, Sina Umpad or Nap- Napoleon Umpad? <clears throat> Napoleon, ikaw ang tatay?
Ano, tatay ba ito? Opo.
Yeah, you, you have the floor. Sige, may gusto ko sabihin. Go ahead.
Yung mga senador nalilito na sa inyo. Yung tiyan, yung tiyan dito. Yeah, yung tiyan dito sa baba. Yung chest dito, dibdib. Eh, sa chest pala. Kaya mamamatay talaga yun. Yung sa tiyan ka, hindi malabong mamatay yun.
Pero may kasalanan dito, itong pulis talaga na abusado. Pag nalalasing, ang baril niya, akala niya, libintador.
By John Allen Alcantara, sir, from the N B I is gunshot wound to the chest po, sir.
Chest pala. Nag-protrude ba yung bala? Tumagos?
Your Honor, hindi po naka-indicate kasi death certificate lang po yun. Wala pong autopsy report.
Where is the autopsy report? Eh, that can be used sa ano, sa prote- proceeding sa korte. You don't have a copy of the autopsy report?
You're raising your hand, uh, Sina Umpad or uh, Napoleon Umpad?
Ano, tatay ba ito?
Napoleon, ikaw ang tatay? Yeah, you, you have the floor. Sige, may gusto ko sabihin. Go ahead.
Of John Francis, no? John Francis Ompad.
John Francis. Sino nag-conduct ng autopsy?
N B I.
N B I.
Sir.
Are you...
Your Honor.
Hindi kayo humingi ng kopya man lang.
Your Honor, that time, ah, sabi daw nila, ipo-forward na lang nila, sir, sa R T C.
Sa R T C.
Yes, sir.
So, hindi, dapat kumuha kayo ng kopya. At any rate, i-pakuha na lang natin. Uh, thank you, Mister Chair.
Okay, thank you. Thank you, thank you, Senator uh, Jinggoy. Ah, uh, so from here, it's already two twelve in the afternoon. For this particular case, this is already, uh, our investigation is terminated. As far as this, uh, yeah, right.
Uh, Mister Chair, excuse me, uh, if I may. Uh, I would also like to subpoena ad testificandum the person who made the autopsy report, the findings of the autopsy.
Yeah, uh, approve.
Autopsy.
Uh, Comsec, you heard the motion? Okay. As far as this case is concerned, siguro terminate natin yung investigation dito dahil nakapile ang kaso. Ah, yung dalawang previous cases, yung Catherine Camilon case at uh, yung kay Vicente case. Thank you, thank you. Thank you, Senator Jinggoy. Ay uh, magkakaroon pa tayo ng uh, hearing. Uh, marami tayong lessons learned dito sa mga kaso na tinackle natin ngayon. Ha? Sa ating mga kapulisan. Number one, huwag kayo masyadong playboy. Ha? Doon sa kaso ng uh, Camilon case, huwag kasi kayo masyadong playboy. Dahil pag kayo playboy, patong-patong ang problema. Hindi lang kayo magka-problema sa asawa nyo, sa pamilya nyo, sa mga anak nyo. Problema rin doon sa babae na kalaguyo ninyo. Yun na. Isa pang lessons learned.
Huwag maglasing. Whether off duty or on duty. Huwag kayong uminom. Kasi itong si sino suspect natin? Sabilio, kung hindi yung lasing, sigurado kung hindi yun, hindi niya babarilin yung tao. Lasing yun, walang kontrol sa sarili. So, yun ang isang lessons learned natin doon. Yung isang uh, kaso, yung kay Vicente, anong lessons learned natin doon? Ha? Ano? <laughs> Di, ang lessons learned natin doon is uh, sundin yung police operational procedure. O kung sinunod niyo yun, wala problema ito. Wala problema. Kasi kung sinabi nila na inassault sila, nagkaso sila ng assault, kita naman natin talaga na tumba yung motor, talagang inak, uh, uh, kuwan sila, nirisling sila nung mga kapatid. Di ba? So kung sinunod lang ang operational, police operational procedure, wala problema. Wala problema. So yun lang, uh, next hearing, papatuloy natin. Pumayag naman yung tatlo na magpa polygraph. Yung dalawa naman doon, magpo-polygraph. Tingnan natin yung result. Kung sino sa kanila nagsinungaling. Malaman natin yan. Ha? Kung lalabas na nagsinungaling yung mga nag-accuse, eh pwede natin i-contempt rin yun. Di ba? Hindi lang ang pulis. Hindi. Ito namang committee na ito is patas ito. Hindi ito pulis lang ang D D N dito. Ah, patas tayo dito. Paglabas sa polygraph test ng dalawang parties, pag hindi nag-lie yung pulis, tapos nag-lie yung testigo, they can, they can be cited in contempt. Di ba? Eh, yun lang ang natin, fair tayo. Hindi porke pulis, gagawin natin kawawa ang pulis. Dahil uh, uh, sumusildo kayo. Kayo'y uh, naka-uniforme. Yung palagi ang subject sa kwan. Hindi. Pa- patas tayo dito.
Ayun. Totoo ang sinasabi dito ni Senador Bato na sa mga pulis talaga, ito sa totoo lang, marami na tayong naririnig na gano'n na pag nalalasing, doon nagiging, doon na lumalabas yung pagiging bad ang isip ng isang pulis. Alam niyo kung bakit? Dahil wala na, bangag na, lasing eh. Pangalawa, Ang nasa isip nun, may baril siya. Pangatlo, hindi na siya natatakot dahil isa siyang pulis. Lagi siyang kakampiyan sa mga nakataas sa kanya. Yan, yun naman yung pinag, ano nila eh. Yun yung pinag, yun yung assurance nila na kung bakit maraming pulis na abusado. Dahil hawak sila ng isang mataas. Lagi sinasabihan sila na ako ang bahala. Hmm? Ako ang bahala sa'yo kapag nasa tama ka. Kaya lang, pag gumagawa ng kalokohan itong mga pulis na to, hindi naman nagsasabi ng totoo sa kanilang boss, sa kanilang superior, o kung sino pa man. Hindi nila sinasabi ang totoo na lasing ako, namaril ako. Hindi nila sinasabi yan. Ang sasabihin nila, hindi ako lasing, binaril ko kasi humahawak ng kutsilyo, parang ganun. Nagsisinungaling na sila. Kaya itong mga superior nila, naniniwala naman. Eh, ang problema, pag nagkaroon na ng investigasyon, yung hindi silang nag, ano, nag-iimbestiga, hindi sila, yung ibang taong nag-iimbestiga, ibang otoridad, ibang department, doon nila nalalaman na itong pulis, lasing, itong pulis, na, lagi nagpapaputok dito. Ayun. Tsaka pangalawa, itong sinasabi ni Bato na huwag kayong magiging playboy. <laughs> Totoo yan. Karamihan sa mga pulis, hindi naman lahat. Ulitin ko, hindi lahat. Babaero. Babaero. Bakit? Kailangan nila gawin yun. Kailangan nila gawin yun. Kung sakali, kasi kung saan sila, saan, saan sila nadidestino. Tsaka pangalawa, madali lusutan yung kay misis. Oh, dito ako sa, ano, uh, may operation kami dito, hindi ako makakauwi. Oh, oh dito, may trabaho kami dito, pero nandoon yun sa club. <laughs> Nandoon yun sa ibang babae. <laughs> Yan yung ginagamit nila ng mga dahilan. Kaya itong misis nila, tiwala na natatrabaho talaga yung kanilang asawa. Pero wag ka, nandoon yun sa mga ano, <laughs> bar, sa mga kabit-kabit. Kaya kayo mga pulis, huwag masyado, tama na yung isang legal, isang girlfriend. Di ba?
Kasi pag inapi nyo itong girlfriend, magrereklamo yan. Oh. Kapag nalaman naman ito ng legal wife, eh, didemanda ka niyan. O, di problema nga, di ba? Problema, hindi yung may, may legal wife ka na, may girlfriend ka na, may kabit ka pa, meron ka pang kaibigan. Oh, yung kaibigan, tapos meron ka pang kasama sa department. <laughs> Kapwa mo pulis. E di lima yung chicks mo. Gandang lalaki. Gandang lalaki nito. Eh, hindi naman maiiwasan yun. Lalo na kung magagandang lalaki tayo. Hindi natin maiiwasan yun. Pero hinahinay. Pwede mo naman yan bula-bulahin lang na wala kang pananagutan siya. <laughs> Yan lang, yan lang ah, guys. Ah, salamat sa panonood.